Ay, nananawagan ako ng tulong sa mga expert dyan sa pagputol ng kawayan. Ito po yung kawayang tinikan. Kailangan lamang na uh, ma-donate namin ito dun sa animal shelter dito sa Naic. Ito po mga taga Y A C P. Humuhugot na ng <laughs> kawayan. At kasama ang mga shumboy ng Wagas Lady Riders.
Good morning mga kakanto! Ngayon po ay August seventeen, twenty twenty-five. Linggo ng napakagandang umaga.
Iba-iba basta Cavite.
Location po namin ngayon ay sa ilog na kung tawagin nila ay Ilog ng Payatas sa Barangay Bukal uno sa bayan ng Maragondon, Cavite.
Mga lady riders. Uh, ako lang ang hindi lady.
Kasama ko ang mga Lady Riders ng Wagas, Cavite at kasalukuyan na kaming tumatawid sa ilog na sa pamamagitan ng pagsakay sa balsang kawayan. Nandito po kami ngayon dahil sa tawag ng pagkakawang gawa, dahil nangangailangan po ng tulong ang Animal Rescue Cavite P H sa kanilang proyekto na construction ng kanilang animal shelter.
Dala-dala.
Lumang-luma na at mapanganib na po ang kanilang kasalukuyang shelter, kaya priority na ang pagbuo ng bagong animal shelter.
So ngayon eh, nag-aantay si Missus kasi ang chairwoman eh. So merong animal shelter.
Ongoing pa din po ang construction ng shelter. Nanghihingi po ng tulong ang mga rescuers.
Ng animal shelter.
Kailangan nila ng mga donasyon para matapos na ang konstruksyon ng animal shelter.
Ililipat materyales ay kawayan kaya
Nangangailangan pa din po sila ng materyales tulad ng trapal, yero, plywood, pako at iba pang construction materials. Tumatanggap din po sila ng cash donations in kinds tulad ng dog foods, vitamins at iba pang mga pangangailangan ng mga rescued animals.
sa punta.
Maaari po kayong magpaabot ng inyong mga donasyon sa pamamagitan ng Wagas Riders Club, Lady Riders Cavite, F B page.
Hindi pala sinabay eh. Galing naman.
Ilalagay ko po ang kanilang F B page link sa ibaba. Pwede po kayong mag-message sa kanila via Facebook Messenger.
Gaya-gaya.
Tulad ng panawagan ko sa umpisa ng video, maaari din po kayong tumulong physically sa pamamagitan ng, ah, pagputol ng kawayan.
Mauna ka daw para siya. Ka lang nasa sumagunsong yan eh.
Kung kayo po ay malapit sa bayan ng Maragondon, ay patuloy pa po ang pagputol ng mga kawayan na pangunahing materyales sa konstruksyon ng animal shelter.
<laughs> Yung mga hanging bridge din lang eh. Hangalap na ng punta.
Ang may-ari po ng kawayanan sa Barangay Bukal uno ay nag-donate na po ng kawayan na nakakailanganin sa buong konstruksyon ng animal shelter. Ang kailangan-kailangan na lamang po ngayon ay ang volunteers sa pagputol ng kawayan. Ganon din po sa mga may-ari ng jeep dyan na pwedeng pagkargahan nito papunta sa ginagawang animal shelter sa Malainen Luma, Naic, Cavite.
Paalala lamang po na matinik yung kawayan. Kailangan po na naka-full safety gear ang mga volunteers tulad ng safety shoes o kahit buta, jacket, gloves. Di pwede na naka-short lamang, kailangan nakapantalon.
Umulan kagabi eh.
Mas maganda kung maong pants. Mainam kung nakasombrero at may goggles or eyeglasses din.
Kawayan.
Kanya-kanyang dala ng mga tools tulad ng itak, lagari at iba pang mga kagamitan sa pagputol ng kawayan.
Pag kawayan ang kukunin nyo, huwag nyo i-expect na santol.
Sa aking mga silent viewers, malaki din po ang inyong maitulong sa pamamagitan ng panonood at pag-share ng videong ito. Maraming salamat po in advance. Makakaasa po kayo na ang inyong mga donasyon ay makakarating sa Animal Rescue Cavite P H. Nasubukan na po natin ang Wagas Riders Club sa kanilang mga naging charity and donation drives noong mga nakaraang panahon. Panoorin po natin ang video clips ng aming unang araw sa pamumutol ng kawayan sa saliw ng makabagong A I-generated songs. Muli po, advance thank you sa mga magdo-donate at magbo-volunteers.
Ito po mga taga Y A C P. Humuhugot na ng kawayan. At kasama ang mga shumboy ng Wagas Lady Riders.
Bayanihan sa bayan ni Juan. Mga babae, lalaki, bakla man o tomboy ay nagtutulungan.
<laughs>
Mga riders ay bumaba sa motor para pumutol ng kawayan.
O baka meron pa dyan, lakas loob.
Lakas loob, mamutol ng kawayan, natinikan ha.
Tutulungan ng may puso sa kahayupan. Tara sa bukid upang kumuha ng kawayan.
Magpatinik muna.
Ingat lang sa tinik na tumatagos sa sapatos.
Ito yung uh, matibay na kawayan.
Malamang may ahas din na nakatago.
Tama-tama para do sa animal shelter na gagawin.
Handang manuklaw, tatawid sa ilog sakay ng balsang kawayan.
Actually nakatindig na yung ibang uh, frame.
Lalakad sa trail kahit naputikan.
So kailangan na lang daw ng uh, sahig.
Objective ay huwag kalimutan. Tulungan na nangangailangan.
At saka yung pang-ipit sa bubong.
Lakad pa kahit paputok man sa puno ng kawayan.
Kaya ito, uh, si Kapitan, uh, ex-Kapitan Trojan, eh nag-donate ng kawayan, kaya lang kailangan kunin from dito sa farm.
Tayo ay magkubli sa init ng araw. Dala kayo ng tubig para di mauhaw. Ang sarap sa bukid, malawak ang kapaligiran.
Directly from the farm.
Magdahan-dahan, mag-ingat sa kasukalan. Mabangis na kobra ay nag-aabang lamang. Kuya, magpahinga muna tayo, kumain ng suman.
Salamat daw, Kapitan.
May kapeng barako, masarap na sigurado.
Kapitan Trojan pala.
Sama na kay Kanto-tejero, magbayanihan tayo.
Kahit nasa Amerika na, Amerika ka na, eh nakakatulong ka pa rito sa Pilipinas.
Tulungan natin ang animal rescuers dito. Gawa natin ng bahay ang mga aso. Tara na, sama tayo kay Kanto. Panawagan sa mga dog lovers ito.
Ayan guys, ito yung tinatawag sa amin na kawayan na tinikan.
Mag-donate din tayo para sa shelter ng aso.
O yung iba tinatawag na Taiwanak.
Kumuha tayo ng kawayan sa ng ex-kapitan nyo.
Papakita ko sa inyo kung gaano karaming tinik ito sa bawat sanga. Ito. Bawat sanga may tinik. Ayan oh. Natusok na nga ako eh.
So imagine niyo itong uh, isang uh, area na to na punong-puno ng kawayan na yan. So bago ka makakuha dyan ng kawayan na gagamitin, kailangan mo linisin muna lahat yung mga sangang nandiyan nakapalibot. O kaya kumuha ka ng hagdan, doon mo putulin sa taas. Kasi kung dito sa puno mo puputulin, ang mangyayari dyan, hindi mo mahihila kasi nakasabit yung mga sanga na may tinik. Ang hirap hila hilahin yan. Ayan o. Sali-saliwa ang uh, sanga at uh, kunik-konektado yung tinik, magkakasabit-sabit ang tinik niya, no?
May pag-ibig na walang hanggan. Tara na, tara na,
Ayan. Kaya nananawagan ako dun sa mga expert dyan sa pagputol ng kawayan. Kailangan namin ng uh, tagaputol. Ang kaya lang namin gawin ay tagalinis ng sanga. Pagputol na. So kailangan kailangan ito ng animal shelter. Kasi giba na yung uh, dating uh, shelter nila, ililipat sa bagong shelter. Ay ang kailangan itong sahig. Tapos uh, yung uh, pang-ipit sa bubong.
Magpahinga muna tayo. May suman at
Ito mga kasama ko, mga, mga rider lang naman to mga to eh. Hindi sila expert sa pagputol ng kawayan.
Tanawin, bayanihan sa puso.
Although si Cap dyan, ito ay laking probinsya, kaya lang ang tagal nang hindi na hindi na nagpuputol ng kawayan. Kaya ito, hirap talagang mamutol ng ganitong klaseng kawayan.
Malambot na muscle natin eh.
Oo.
Malambot na muscle.
Ilang taon nang nandito sa Cavite ito eh.
Oo, ay ano na. Apat na dekada na.
Puta, forty years.
Parang hindi pa ako pinanganak nun. <laughs>
<laughs> Papaghalata ah. <laughs>
Sa puso'y may iisang landas.
Although nakakakuha naman kami ng paisa-isang kawayan, ayan ah.
Dito, gawa ng bahay ang mga asong
Kailangan, kailangan namin na isang daang piraso, yun ang request ng uh,
At pag-ibig ng lahat, sabay-sabay nating tangan. Bayanihan sa bayan ni Juan, lahat ng tao nagtutulungan. Babae, lalaki, bakla man o tomboy, sa kabutihan, sabay-sabay nagbubuo ng buhay. Mga riders, gumagama sa motor, pumutol ng kawayan, may ngiti sa loob. Tutulungan ang may Puso sa hayupan, magbigay ng tahanan, may pag-ibig na walang hanggan. Tara na, tara na, sa bukid tayo'y sama-sama. Mag-ingat sa tinik, ahas sa damuhan, lakad lang kahit putikan. Objective ay di kalimutan, tulungan ang nangangailangan.
Oh.
Tatawid sa ilog, sakay ng balsa, trail sa bundok, kahit putik ang paa. Sa lilim ng kawayan, tayo'y makubli. Huwag kalimutan, bukid dalalaki.
Wala.
Kuya, magpahinga muna tayo. May suman at kapeng barako.
Loob, dandahan.
Masarap sa bukid, malawak tanawin, bayanihan sa puso, ang tunay na ginto natin.
Grabe matinik. Dahan-dahan, daddy, at matinik diyan, oh. Oh, hala, dahan-dahan.
Sama ka na, Kanto-tejero'y nandito para sa mga aso, magtulungan tayo.
Hmm, tatalon mo yung putol ni Kuya.
Dog lovers, heto na ang panawagan.
Dahan-dahan, baka naman.
Mag-donate, magtayo ng bagong tahanan. Tara na, tara na, sama-sama sa ligaya, bayanihan sa bukid, pag-ibig ang dala. Sa kawayan, sa kapatagan, sa puso'y may iisang landas. Tulungan na animal rescuers dito. Gawa ng bahay ang mga asong minamahal. Bayanihan sa bayan ni Juan, pag-ibig ng lahat, sabay-sabay nating tangan.
Bayanihan sa bayan ni Juan.
Wala, baka kayo madali.
Mga babae, lalaki, bakla man o tomboy ay nagtutulungan. Mga riders ay bumaba sa motor para pumutol ng kawayan.
Mga ano pa naman ang kawayan.
Tutulungan ng may puso sa kahayupan. Tara sa bukid upang kumuha ng kawayan. Ingat lang sa tinik na tumatagos sa sapatos. Malamang may ahas din na nakatago, handang manuklaw. Tatawid sa ilog, sakay ng balsang kawayan. Lalakad sa trail kahit naputikan. Objective ay huwag kalimutan, tulungan ng nangangailangan.
Pwede mo yung pasanggayan nyo para makaupo ka pa.
Lakad pa kahit paputok man sa puno ng kawayan, tayo ay magkupli sa init ng araw. Dala kayo ng tubig para di mauhaw. Ang sarap sa bukid, malawak ang kapaligiran.
Teka, patay muna.
Magdahan-dahan, mag-ingat sa kasukalan. Mabangis na kobra ay nag-aabang lamang. Kuya, magpahinga muna tayo, kumain ng suman.
Baka malanggam.
May kapeng barako, masarap na sigurado. Sama na kay Kanto-tejero, magbayanihan tayo. Tulungan natin ang animal recuers dito. Gawan natin ng bahay ang mga aso.
Daddy, patay mo na to. At ano? Okay na yan.
Tara na, sama tayo kay Kanto.
Kaya, ah, patay ko na. Oo.
Thank you for watching. See you on my next video.